Hindi yata kita maintindihan. Well, bukod sa ibang mga talents, magaling ka artista. <laughs> Gusto mo ba akong purihin o insultuhin? Kasi marami pa ako asikasuhin Isa eh. Isa kang na walang breeding. Di alam ko saan ang galing. Pumasok ka bilang music teacher? Tapos, live-in tutor. So what's next? Tante's live-in partner. Ngayon, ako naman ang naa sa sa'yo. Akala ko, ikaw itong punong-puno ng breeding at talino. At least, marunong ka lumaban kahit papaano. Pare, sino yun? Ha? Sino yun? Sino? Sino pa eh? Kanina mo pang tinitignan. Ay, yun. Tutor ng mga anak ko. Yung nakatira sa bahay niyo? Yeah.

Here you are. Ooh, thank you. We thank you. For sake, though. Oh, oh. Thanks a lot, And now this time, bring me the daddy of the birthday girl. Yeah! Go! Go! Whoa! Whoa! Bucket! Huh? Bucket! Pori ka na. Puta lito. Hindi na. Hindi na. Hindi na.

Akala niyo nga ho kung sino siya. Abay, gusto mag reynahan -rena sa bahay? Dapat, sa mga bata lang siya. Ay, pati mga gamit ni Sir, inaasikaso. Kasi naman, dapat hindi pinatira ni Dante sa bahay. Eh, yun nga ho mga turo niya. Abay, salungat na salungat sa turo ni Ma'am dati. Naku eh, pinsan yung pakiramdam ko. Hindi na kailangan sa bahay. Gusto ko na malis. Huwag kang aalis. Ako bahala sa'yo. Sam, na auto ko. Okay lang yun. Marami pa namang ibang games eh. At saka, may gift ako sa'yo. Huh? Happy birthday! Thank you, Sam. <laughs> mm, ganda naman, Sam. Thank you, thank you. Sam? Hmm? Sandali lang. You really amaze me. I'm sorry. Talaga namang silent worker ka. Hindi yata kita maintindihan. Well, bukod sa iba mong talents, magaling kang artista. <laughs> Gusto mo ba akong purihin o insultuhin? Kasi marami pa ako asikasuhin. Isa eh, kang punk na walang breeding. Di alam ko saan ang galing. Pumasok ka bilang music teacher? Tapos, live-in tutor. So what's next? Dante's live-in partner? Ngayon, ako naman ang naaamis sa'yo. Akala ko, ikaw itong punong-puno ng breeding at talino. At least marunong ko lumaban kahit papaano. Mamimigay pa ako ng giveaway sa mga bata. May sasabihin ka pa ba? Oo, meron. Ang lakas din naman ang loob mo, no? Para ambisyonin ang lugar ng kapatid ko. Wala naman natututunan ng mga bata eh. And I'm not a bit surprised. Dahil ginagamit mo lang naman sila eh. Para lalo kang mapalapit kay Dante. Well, let me tell you this. As long as I'm around, hindi matutupad ang mga balak mo. Unang-una, huwag mong ibibintang sa akin ang mga pinaplano mo. Lahat ng insulto, kaya kong tanggapin. Pero hindi ko mapapalusot at sinasabi mong kinagamit ko lang ang mga bata. Ikaw, labas pasok ko lang naman sa bahay nila. Ako, kasama ko sila araw-araw. Alam ko ang mga laman ng puso't isip nila. Alam kong makapagpapalungkot at makapagpapasaya sa kanila. Higit sa lahat. Alam kong mahal ko sila.